Dako tayo sa isa pa nating uh, BalitangLokal, kauna-unahang Media Safety Summit, matagumpay na naidaos. Kasabay ng pagdiriwang ng ikatatlumpung taon ng World Press Freedom Day kung saan naging kalahok ang Radyo Natin Guimba. Matagumpay na naidaos ang kauna-unahang Media Safety Summit sa bansa nitong uh, Mayo a-dos hanggang a-tres taong kasalukuyan sa Quezon City. Kasabay ito ng paggunita ng ikatatlumpung uh, World Press Freedom Day at uh, nagkaroon ng pagkakataon ang Radyo Natin Guimba na lumahok sa pambihirang pagtitipong ito. Nasa uh, mahigit isandaan at anim na pung personalidad ang lumahok sa two years in the making na isinagawang aktibidad. Ideya ng batikang photojournalist ng New York Times na si Jes Aznar mula sa Foreign Correspondents Association of the Philippines o FOCAP. Kasama dito ang mga leader at kinatawan ng iba't ibang media organizations. Nariyan ang print at broadcast news, student publications, academe, community media, freelancers, photojournalists, environment journalists, press clubs at media councils mula sa Luzon, Visayas at Mindanao upang pag-aralan at makapagbuo ng mga solusyon sa mga kinakaharap na at mga bagong hamon sa tatlong bagay: ang uh, seguridad sa trabaho, kaligtasan at uh, kapakanan sa kabuuan ng mga mama, uh, mamamahayag at ang uh, sustainability o pagpapanatiling buhay ng media industry sa bansa. Sa pagtitipon, nagkaroon ng mga presentasyon, diskusyon at debate sa iba't ibang usapin kaugnay ng kalagayan ng media safety. Nagkaroon din ng mga kwento ng karanasan ng mga mamamahayag sa iba't ibang parte ng bansa, mga tagumpay at struggle o pakikibaka sa business aspect, lalo na ng mga maliliit na media organizations sa komunidad. Kasama dito ang uh, kasama sa kasama sa diskusyon ang uh, uh, basic human rights, uh, yan ang freedom of speech, labor rights, karapatang mag-organisa, gender-based attacks, harassment at ang suporta sa kabuhayan. Dito napatunayan ang malaking epekto ng mabilis na pagbabago ng teknolohiya, partikular ang pag-angkop sa digitalization at ang uh, lumalawak na paggamit ng artificial intelligence sa industriya. Sa pagtitipon, naging malinaw din na ang tatlong aspeto, ang uh, safety, security at uh, sustainability ay magkakaugnay o magkakadugtong. Ang hamon sa isa ay kaugnay ng mga hamon sa lahat. Gayon din ang pagbuo ng solusyon sa mga natukoy na issue maging sa implementasyon nito. Mahalaga din ang papel ng commitment ng mga nasa industriya sa tuloy-tuloy na laban para sa malaya at ligtas na pamamahayag. Nagtapos ang uh, summit sa pagbubuo ng twenty twenty-four Philippine Media Safety Declaration. Pati, uh, gayon din ang ratifikasyon nito at paglagda ng mga conveners at mga kalahok. Pagkatapos ng pagtitipon, uh, isa sa mga efforts na gagawin ng uh, Uh, para sa deklarasyon ay ang pagkakaroon ng national roadshows upang ipalaganap ang deklarasyon at masimulan ang mga hakbang upang maitapad ang, uh, maipatupad ang mga planong nabuo gaya ng uh, workshops, trainings at dialogues sa newsrooms maging sa mga L G Us at mga civic societies sa buong bansa. Ayan. So, ang Philippine Media Summit ay inorganisa ng Asian Institute of Journalism and Communication o ng A I J C, kasama ang uh, Center for Commun- Community Journalism and Development o C C J D, ang University of the Philippines Cal- uh, College of Mass Communication, ang uh, Foreign Correspondents Association of the Philippines o yung FOCAP, Freedom for Media, Freedom for All o ang uh, F M F A Coalition, MindaNews, ang N U J P o National Union of Journalists of the Philippines, ang uh, Peace and Conflict Journalism Network o PECOJON, uh, ang Philippine Center for Investigative Journalism o P C I J at ang uh, Philippine uh, Press Institute. In part it uh, in partnership yan with the Norwegian Embassy, ng UNESCO, ng uh, International uh, ano to? I M S, uh, Internews, and uh, at ang uh, Commission on Human Rights. Ayan, kalimutan ko yung meaning ng I M S, International Media Safety, I think. International Media Support. Yan, I M S.
Oo.
Hmm.
Ayun, naku, ang ganda naman ano, first, parang uh, kauna-unahan, ano, na Media Safety Summit.
Kauna-unahan yan, oo. Uh, actually, nabu Mm-mm.
Parang napapanahon talaga siya.
Nabuo lang din yan. Mm-mm. Sabi nga ni Jess Aznar, eh, kung uh, hindi na uh, hindi na umuobra yung mga dating ginagawa para sa media safety. Kasi maraming marami ng mga seminars, mga conferences kaugnay ng media safety. Napapanahon na na uh, ano, na bago naman. At actually, hindi ko nabanggit dito, ano, na, ito yung uh, nakabase yung declaration at sa yung Philippine Media Summit sa uh, yung Philippine Plan of Action on the Safety of Journalism. Dito nagkaroon ng uh, dito ang uh, basis nito ay ang mismong Plan of Action ng United Nations. So, uh, isa sa mga bagay na diniscuss dito ay yung uh, yung plano, no? Na, na nagkaroon na ng plano para uh, para mainly sa safety ng mga journalist at meron yan na uh, anong tawag dito? Flagship areas, no? Uh, dun sa flagship areas na yon, nakapaloob dun yung syempre uh, yung integridad at uh, pro- uh, professionalism. Ayun ako, <laughs> kinukuhanan ko ng picture si Howie Severino.
Sino?
Ayan. Um, Ito yung same, yung pinapakita natin sa Facebook ay yung same day edit ng Philippine Media Summit. Pinakita dyan yung pinakabuod nung nangyari. Anyway, so, yun nga, yung P P S, P P A S J, yung Philippine Plan of Action on the Safety of Journalism. Eh, yan talaga yung naging rason kung bakit nagkaroon ng Media Summit. Pero ang ka, itong bagay na to ay parang nabuo. Parang ano lang, parang dalawa after ng is ng during uh, a training ng media safety din back in twenty twenty-two. Nag-usap-usap lang, oy, gumawa na tayo ng oh, summit.
Summit.
Oo.
Oo.
Tapos um, siyempre, merong mga eager at the time, meron yung mga bumitaw, meron din yung mga dumagdag. Tapos siyempre, yung usapin ng financial, kasi hindi naman basta-basta yung pagbubuo, pag uh, ano ng ganyan, pag uh, sasagawa ng ganyang klaseng mga activities. At uh, inilipad nila talaga from Mindanao and uh, Visayas, inilipad nila yung mga journalists at yung mga uh, community uh, media para makarating dito. Kasi unang-una nilang napag-usapan yung mga ganitong klaseng bagay, bakit uh, sa, hindi lang sana open sa mga tao sa Manila. Kaya naman uh, sinigurado nila na hindi lang mga journalists sa Manila ang uh, naka- makaka-attend. Kaya uh, naging successful siya talaga. Dahil ano, ako lang, personally, ang dami kong nakilala. Ang dami kong nakilala ng mga uh, mga katulad mo na talagang nakaranas ng harassment, ng nakara- nakaranas ng uh, mga kaso, tapos nakaranas ng uh, ay, maraming nagkwento doon.
Mm. Marami bang nagkwento doon?
Meron yung iba. Uh, hindi nga natin, hindi nga ako makarelate doon sa mga nasa loob ng newsrooms eh. Kasi di ba iba yung approach natin dito. Hindi tayo katulad ng gagawa ka ng balita, tapos papasa mo, hindi mo alam kung lalabas o hindi. Sabi ko, yung mga ganyang experiences, um, uh, ngayon, mas ngayon ko lang naiintindihan na yung struggle sa loob ng newsroom ng mga journalists ay talagang matindi.
Mm.
Lalo na, ayun.
Oo. Tapos pati yung ah, kung si kung pag pumasok may bayad.
Oo. At yung mismong bayad, meron pa nga nakaka-receive ng fourteen pesos.
Ah, di so yun. Oo. Oo.
Isang article.
Tapos ah, sa newsroom at kung gusto ng management.
Imagine. <laughs> Oh, yun.
O, di ba?
Kaya nga, di ba?
Lalo na kung ang management ay ah, ah, isang korporasyon na kumikita at nakikipag ah, ah, beso-beso sa sa gobyerno, parang gano'n, ano?
Yes. Mm-mm. Mm-mm. Always talaga ay capit uh, capitalist uh, ang ano. Mm-mm, mm-mm.
Ay, wag, hindi pe pwedeng ano kasi binabanatan din sila eh.
Ano may tawag? Censorship. Mm-mm, mm-mm.
Oo, may censorship, ah, censure, censorship.
Tas yung security, uh, yung security ng trabaho mo, security mo uh, as a, uh, as a journalist.
Mm.
Ang dami, ang daming mga napag-usapan at uh, yung state ng estado ng uh, mga uh, ng media as a whole at yung uh, mga karanasan ng uh, bawat individuals na nandyan, eh ano, uh, parang enriching, you know? Marami yung, uh, maraming nakapag-share, marami kang matututunan, marami kang nakilala. Meron yung mga ano, talagang yung meron pa akong nagbibiro na ano, na parang ano ba yung sinabi sa akin na ano? May sinabi sa akin eh, nung bandang huli na lang kami nagkakwentuhan na safe sila doon. Parang hindi sila nare-record. <laughs> Ay, nako. Parang hindi sila kilala or ay safe, basta safe. Noon pala, ano, yung suppression sobrang tindi. Na pagka, uh, halimbawa, um, si ano yun, <laughs> si Sir Ariel ng P P I, Philippine Press Institute.
Sino yung nagpapahid ng ano at mukhang naiyak? Ah.
Oo. Alam mo, ano yon, first time daw yata na umiyak siya. Kasi ano yung, kasi nga, yun nga yung pinagkukwentuhan natin na may struggle, yung struggle nga ng mga editors na halimbawa eh, um, nasa gitna, yung nag-uumpugang bato, yung rights ng journalist, tas ikaw yung editor, and at the same time, andito uh, yung management, oo.
Ano iniiyak ka niya? Ah, oo, oo. Oo, tapos eh, tapos yung management. Oo. Tapos eh, pag inilabas pala, fourteen pesos lang.
Oo. Um, so parang, eh, syempre, bilang, uh,
Kaya nga may andyan yung N U J P eh, para sa rights and welfare.
mm-mm, mm-mm,
Tala- at saka yung N U J P, meron talagang Media Safety Office matagal na.
mm-mm,
Kasi talagang ah, yun yung isang ano, yung sinusulong nila, yung hindi na lang ito advocacy, campaign na rin, 'di ba?
mm-mm,
At talagang itinutulak na ma- magkaroon ng ah, safety, security ang mga media ah, people.
mm-mm. Oh, yun nga ginawang ano, yun nga ginawang uh, declaration. Kasi at uh, at the end of the summit, towards the end of the summit, yan yung naging isa sa mga naging uh, maganda yung talakayan. So, pinresent yung declaration kung saan nandun lahat. Kasi bago yung declaration, nagkaroon ng ng uh, mga uh, breakout sessions ano, at mga discussions kung ano-ano yung mga issues at kung ano-ano yung mga recommendations para ma-address yung issue.
Sa Media Safety uh, Summit pala, nag-breakout session din.
Oo, kasi tatlo yung yung tatlong aspeto nga eh, yung uh, gustong i-address diyan eh. Yung safety, security, at yung sustainability. At naging mainit din yung discussion sa sustainability kasi lalo na yung mga katulad natin na ano lang, nabubuhay sa uh, sponsorships, uh, papaano, ano yung magandang business model para magstay afloat o manatili yung uh, uh, manatili siya sa ere, kumbaga, parang magstay siya bilang isang community service, no?
Mm. Mm. Manatiling
Na binibigay sa, mga, sa lalo na sa mga local communities, kagaya dito sa Guimba.
mm.
Ganon. So ano, at uh, ang pinakaisa sa mga bagay na diniscuss ay yung digitalization talaga.
Mm, mm.
Um, tapos sa uh, pagkakaroon ng sariling website kasi isa rin yan sa mga bagay na tinitignan ng mga malalaking organizations para mabigyan ka ng mga grants, ng fellowships, et cetera. Kasi parang ano yun eh, arm mo yun para ipakita na eto yung mga uh, articles mo, eto yung mga ibinabalita mo, at uh, hindi ka, ano, hindi ka, hindi ka lang P R, no? Hindi ka lang, oo, ganon.
Mm. Just, just.
<laughs> Kasi pa, isa din yan sa mga lumabas eh, parang, oo.
Oo, mema. Pag sa atin, just, just yung iba, sabi, mema.
Oo, kasi parang meron bang kabuluhan, di ba?
Mema balita.
Kung nandiyan ka, may kabuluhan ka ba? At meron kang naitutulong sa community.
At saka nga yung ano eh, yung ah, isang malaking ah, ah, usapin ngayon o struggle sa hanay ng mga media, yung paano paano i-address yung ah, katotohanan sa dami ng sa dami ngayon ng ano ah, ng um, ah, fake news at deepfake at saka yung A I at saka kung ano-ano pa.
Mm-mm. Ayun pa. Mm-mm. Mm-mm. Fake news. At saka deep fake. Oo. Mm-mm. Yun nga eh. Alam mo, ang isa sa mga nag, ano dyan,
At ngayon nga pinapasok na ng scammer eh.
isa sa mga nag, ano dyan, uh, mga nagbigay ng inputs dyan, ay si, mm-mm, si, sabi ni Ma'am Weng, si Ma'am Weng Paraan, yung uh, reason kung <laughs> bakit tayo nandun.
Hmm. Yan ang malaking usapin ngayon.
Sabi niya, nagmumula talaga ang uh, truthfulness sa professionalism at integrity. Yung talagang naiintindihan mo kung ano yung rason, bakit mo, bakit ka nandyan sa industriya na yan? Kasi alam mo, doon sa conference, may kwento ko lang, nung uh, dinidiscuss yung uh, status ng uh, media sa bansa, oo.
Hmm. Pilipinas. Um,
Um, sabi, sinabi doon, nagkaroon ng discussion. <laughs> Ayun ako, nag, ah, <laughs> nakita ko yung sarili ko, nag-ano ako dyan, nagne-network, nagtatanong ako na <laughs> pwede makatulong sa atin. Oo. Pero wala silang ganun eh. Hindi sila yung direct na sponsor. Network talaga siya, kaya mainam na nakarating din tayo dyan eh.
mm,
Meron yung mga talagang humahanap ng sponsor para sa'yo.
mm.
Andyan sila para tumulong maghanap ng funding for you. Anyway, so yung pagkakwento na bakit ang journalist, hindi na siya appealing sa mga kabataan.
Oo, boring na nga eh, di ba?
Oo. Uh, parang papaano, ano ba yung magiging hakbang para
Oo. Saka ano, hindi na boring eh, parang ah, stress.
natatakot na sila.
Oh, saka nakaka-stress na raw kasi ang ang ah, balita.
Takot na. Mm-mm. At yung mga yung mga talagang kumukuha ng journalism is para lang sa P R.
Oo. Tapos natatakot pa
'Di ba? Mainly yun ay para sa P R, tas yung iba kung meron talaga, yung merong, oo, merong, uh, kasi sa, ang pagiging journalist, isa rin yun natapakan para maging ano ka eh, maging, uh, yung, yung popular and at the same time, makagain ka ng, ano, ng, uh, kung gusto mo, uh, kung gusto mong maging politiko, di ba?
para kumita.
Kung gusto mong maging parte ng uh, government uh, institutions o mga agencies o mga cabinets, ganyan.
Mm.
So, isa rin yan sa mga nakikita kasi natuntungan. Pero anyway, uh,
Oo, at saka kasi nung ah, Pa, hindi naman yan ganyan dati eh.
Yun nga, yun nga. So,
Oo, hindi yan ganyan dati na ah, nakilala lang sa radyo, sa telebisyon, abay lumarga na dun sa ano, sa yung popularity ba?
mm. Oo. Mm.
Oo.
Yun nga yung isa sa mga struggle.
Naging popular lang. Gumamit lang ng mikropono eh gusto ng ah, tumakbong ah, konsehal ng bayan, mayor ng bayan, di ba?
Mm. Meron nga gusto, ano eh, magkaroon ng ano, anong tawag mo dun, yung nagte-test ka bago ka magkaroon ng, ano, ng board exam.
Oo. Naging senador, naging kongresista.
<laughs> Meron nagsuggest na bakit hindi na lang magbigay ng board exam. Ang sagot naman ni Sir Ed Lingao, sabi niya ba,
Ano, saan magbibigay ng board exam sa mga
sa mga journalists, para mag, mag, makapag-practice ka, para syempre, uh, uh, well, doon nila sinasabi naman meron ka ng, meron kang uh, liability, responsibility, et cetera.
Ah, okay.
Pero as it is kasi pagka na, nagsusulat ka na at nagpe-present ka na ng fact, isa yun sa mga bagay na dapat ikinukonsider mo eh. Na isinulat mo at pinakita mo, inilabas mo, liable ka na dun eh, di ba?
Mm-mm.
Hindi na kailangan ng, oh, accountable.
Liable, accountable.
Hindi ka, hindi mo na kailangan ng, ng ano, P R C card or ng anything <laughs> ng card para lang uh, ma, ano ka, para lang ma-hold ka accountable do sa isinulat mo.
Mm.
At uh, yun nga, um, sabi ni Ma'am Weng na hindi kasi yung popularity yung titignan mo dyan. It's the understanding kung bakit mo kinukuha yung profession na to or yung in, kung bakit ka pumapasok sa industriya na yan. At kung ano talaga yung
Saka marami kasi nahahatak na sa ano, sa sa P R or kaya eh yung balita na hindi makaka ah, yung makakaano, makakaapekto ba, no?
mm-mm. Yes. Lalo na yung mga, meron kasi talaga yung mga
Yung yung makakanti ng ganito.
mm-mm.
Eh pero yun ang task mo talaga eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Maibalita mo yung katotohanan eh.
Ikaw yung ikaw yung sabi nga ni uh, sabi nga ni Sir Howie Severino, um, yung, yung dating trabaho, oo, o yun nga, tayo nga ang watchdog.
Ngayon sisikutan mo. Oh. Eh, ikaw ang watchdog. Oo.
Kapag ka nag, uh, at tayo yung dapat yung gatekeepers.
Oo, tay. Mm. Ang media ang watchdog. Gatekeepers, pwede rin.
Gatekeepers ng uh, information.
Ano, ano ba yung, ano daw ba yung gatekeepers?
Ik- ikaw yung nagsasala. Kumbaga, oo, yung ikaw, yung pagka, kumbaga bago makapasok,
Tagasala. Ay, ayaw rin. Sino yung may ayaw sa salitang balanse? Si director ata. <laughs> Narinig ko yun eh.
hindi ko matandaan.
Sabi niya, ayaw niya ng term na oh, balanse.
Sino, saan doon? Alin? Doon sa A I?
Si, hindi. Doon sa, sa sisimula pa lang.
Ah.
Yung first day, narinig ko yun eh.
Mm-mm.
Ah, eh, samantalang tayo, dapat balance, ganyan-ganyan.
Mm-mm. Pero ano munang since ano, issue?
Ah, ang issue ay ah, parang ilabas mo yung katotohanan. Ngayon, kung ah, ah, hindi pa dahil ah, ah, hindi mo mailabas yung kasi hindi bumabalanse. Parang ganun. Siya.
Ah.
Oo.
So, Ah, may point naman siya.
May, oo, kasi parang uh, yung iba, parang eto, yung film director,
Oo. May point siya, oo. Sino ba? Si, si John Nery ba? Ah, si Direk, oo, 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 oo. Alam mo, ano?
hindi naman si Direk Matthew.
Hindi, hindi. Sino nga ba yun? Shucks, nakalimutan ko yung name niya.
Yung mabilis ang kabilis.
Oo. Alam mo, <laughs> nata- ano siya?
Ang bilis magsalita pero mag, kagagaling nga nung ano eh.
Nakakatuwa rin yung manner of ano niya eh. Si Direk, teka, ito ah. Andito ako. Si Sir Direk Marlon Rivera.
Ayan, Marlon Rivera.
Mm. Oo.
Oo. O siya, sige.
So, sige.
Oo. At na, sabi ni Prof Ben eh, makikipag uh, kwentuhan nga daw siya sa'yo para ano ang half dates.
Oh, at ah, sabi ko, oo, abangan natin yung updates.
Ayan.
Ito, magkakaroon ng mga road shows.
Yes. Oh.
'Di ba? Itong pagkatas nito, um, in a manner of implementation, uh, iikot, no, sa buong Pilipinas. May road shows after nitong summit para masimulan yung mga dialogues sa sa loob ng newsroom, tsaka yung dialogue uh, pagdating sa safety, kasama yung uh, uh, uniform personnel, P N P, A F P, uh, pati yung L G U, et cetera. Ayun. So, yan yung mga bagay na pwede nating abangan. At sabi ko, abangan natin sila dito sa Nueva Ecija.
Yes.
Mm-mm. Sana mayroon sa Nueva Ecija.
Sige.
Kasi kung Central Luzon, malamang mag-ano yan. <laughs> Pampanga.
Ah.
<laughs> Mag-Pampanga yan. Ayun.
Okay, sige.